Napapaisip din ako ng malalim sa mga taong ito, sa mga mga ganitong uri ng mga pagtatanggol. Samantalang matatalino din naman 'to, wala naman duda yun. Nasa isang sa isang kalagayan, kaya tayo napapaisip, an ano ba talagang pinaglalaban nila? Ano ba nam- ano ba talaga ipinaglalaban ninyo? Dilawan man yan o lo- o loyalist man yan. 'Di ba? Eh, narito na lahat, nasa gobyerno ng ito ni Pangulong Bongbong Marcos yung mga bagay na ngayon-ngayon lang talaga natin nasaksihan kahit pa sabihin natin na marami na rin naman mga pangulo ang nagdaan. Sabihin na natin na may tiwali rin naman nung una. Totoo naman yun. Talagang may ang kurap talagang kakambal na ng, ng ating bansa sa mara- mahaba na rin naman nating pag-obserba. Pero ang kwest- ang nakakapagtaka nga rito at sinasabi natin na sa kanya lamang natin itong mga bagay na ito nakikita at na naririnig o nasasaksihan o na yung mga epekto ay talagang nararanasan natin. Yung tiwali o yung pag yung mga labis-labis na korupsyon ay talagang sobrang lala. Sobrang lala na talagang napakakapal talaga ng mukha nila na ayaw talaga nila halos itago. Harap-harapan na talaga kung sila mandugas. Na kahit mismong yung congressman nila mismo ang nagpapahayag na si, siya aminado talaga.